Ating pagkakaibigay nagsimula sa direct message.
Minsan sa may kalayaan tayo'y nagkatagpo, ang may mga sarili at kanya-kanyang hangad sa buhay.
Kamustahan, kwentuhan, iyakan at tawanan. Magkaiba man ang ating oras, di ito naging hadlang upang suporta mo'y aking makamtan. Kahit ika'y pupungas-pungas, pag ako'y tumawag, laging reply mo, aking nakakamit.
Sa ilalim ng isang bubong, mga sikretong ibinubulong, kahit na anong mangyari, kahit na saan ka man
At tiyaga kang nakikinig sa aking mga tula. Ikaw ang aking unang kritiko. Subalit laging sambit mo, napakaganda, Ate Lhuz. Ikaw ang masipag na mag-share ng aking mga upload.
Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon.
Kahit paanong busy, ika'y laging nariyan sa aking tabi. Di pa man tayo nagkikita, tila kay tagal nang nagsama. Di na kailangang ibuka aking mga labi, batid mo na aking dinaramdam.
Sana'y huwag kalimutan
Laging pinapalakas aking loob.
ang ating mga pinagsamahan.
Tiwala ko sa sarili na ibalik dahil sa inyo. Di ka nagsasawang magbahagi ng mga salitang magpapatatag sa aking dibdib.
Kung sakaling hindi laging iisipin na tayo'y naging
Sa tuwing na iyong sinasambit, magkahiwalay man, mananatili akong nasa puso mo.
magkaibigan.
Mawala man ang GC, pagkakaibigay di magbabago. Gagawa at gagawa ng paraan upang komunikasyon ay di mawala. Bata man ang iyong pangalan, pero ikaw ang aking naging sandigan. Unti-unti pangarap ko'y natutupad sa walang kapagurang paggabay. Kanene sa umpisa aking tawag, Mareng Nene sa ginagdaang tinig, na lagi mong binabahagi sa tuwing ako'y may live stream. Salamat sa suporta. Salamat sa mga payo. Salamat sa pagkakaibigan. Salamat sa Diyos dahil ika'y ibinigay sa akin. Pagkakaibigang walang pagkukunwari, pagkakaibigang walang pasubali. At yun ikaw, aking Nene Hese Perez.